So hello guys, dahil po bida-bida yung O F W niyo, itatry natin yung House of Evil. Dinala ko ng alaga ko dito. Sabi niya kasi napakaganda daw sa loob nito. So tinatry ko. So ito na yun guys, ito na yung entrance. Mukha pa lang, entrance pa lang, di ba? Tapos yung mga music niya. So ayan, papasok na kami sa loob. O yan ha. Nag nagtutulakan na kung sino yung mauna, yung sigawan. Diyan ka naman matatakot sa sigaw at sigaw ng mga tao kasi nga, di ba, may mga multo. Ayan, lumabas na. Kasi Halloween, wow! Pero dito sa kabila, hindi mo makikita talaga guys dahil ako mismo takot na takot guys. Ayan, ito elevator ito kung baga magkaliwaan. Tapos pag ma-stuck ka dyan, patay ka. <laughs> Kasi nga, yung multo yung mag-o-open ng elevator. So dito guys, takbuhan kami. Yung mga kasama ko dyan is mga Kuwaiti. Ayan yung nasa harapan ko. Tapos yung alaga ko, natutulak ko pa siya. <laughs> Kasi nga nakakatakot talaga guys. Talaga guys. So ayan. Palabas na kami ng elevator kasi yung elevator niya, uh, hindi ko alam bakit pa ganyan. So ayan yung multo. Sinalubong kami kasi nga Halloween eh. House of the Evil ba yun? So ayan guys, hindi mo na makikita siya. Kasi nga sa takot ko, ayan. Alam nyo ba na nandyan ako, sigaw ako ng sigaw kasi nga as in, nakakatakot. Tingnan nyo sila. <laughs> Ayan sila. Tapos yung multo, parang totoo talaga, ayan. Yung mga multo. So ayan siya guys. Parang nga siyang totoong multo eh kasi nga doon. Tapos yung, yung mga music pa niya, huy Diyos ko Lord, parang nakakakilabot. Yung habang andyan ka sa loob, yun mang parang humihiwalay yung kaluluwa mo sa katawan mo kasi nga matatakot ka. Tapos ayan, nakakatakot. Ayan yung mga multo oh. So, ayan, yun yung nasa loob. Maluma siya na bahay tapos nilalagyan na nila ng mga ano-ano para, diba, yun mga kung saan nag-hide yung mga multo. Ayan siya, oh, yun, yun, multo. Yung mga para mga zombie siya. Ayan, tapos ito pa yung naka-wheelchair. My God. Ang maganda doon kasi nga hindi naman sila, oh, yun. Hindi sila na, hindi ka nila pinapakialaman pero tinatakot ka talaga nila. So at dahil bida-bida tayo, so nag-try tayong pumunta doon kasi nga gusto ng alaga ko na kasama ako. So after that, ayun na yung nangyayari. O sigawan, tulakan. Yung alaga ko nga, yung sapatos niya, bit-bit pa niya.
Kasi nga, yun, ayun siya, oh, ayan. Yung mga, yung ano, may mga, may mga dugo-dugo. Parang totoong haunted house talaga siya guys. So, saktong-sakto kasi Halloween. So, ayan, hanggang sa lumabas kami. Yung iba, hindi na talaga sila naghihiwalay. Hawakan. Ayan, naghahawak na tapos yun. At nung nasa labas na kami guys, Diyos ko, ayan pa dyan banda, meron pa yata. Ito yung pinaka-exit yata. Tapos, ayan, yun, may mga nakakulong pa na mga multo. Ayan. Ayan siya. Tapos may mga ano pa, skeleton. At ito yun guys. Tapos ito guys, matatagpuan sa Winter Wonderland dito lang sa Kuwait. So maganda siya guys. Kung hindi kayo natatakot, try nyo kayang pumasok dyan. Tulad ayan, nag-bye-bye pa. <laughs> Pasaway. Try nyo ding pumasok dyan para naman uh, maranasan nyo yung, yung naranasan ko na kaba dyan. So sa entrance pa lang, mamamatay na sa, you know, rah, yun, ayun, may multo pa sa damuhan. So ito na yung pinaka-exit guys. Kaya doon, nung nakalabas na ako, sus, Diyos ko, sabi ko, thank you Lord, okay na ako. Ganun. So ito, may multo pa pala dito banda. <laughs> Ayan. Yung iba kasi sinasaktan nila guys, sinasampal nila, diba? Kawawa din naman.